Mabagal ka bang tumakbo sa panaginip? Mga kaibigan, isa ang panaginip na to sa mga pinaka nakakapagod na panaginip na maaari nating maranasan. Halimbawa, merong humahabol sa atin o meron tayong hinahabol, tapos kahit na anong pilit nating gawin ay sobrang bagal pa din ng ating takbo. Ayon sa experiment na ginawa ng psychologist na si Daniel Erlacher, ang dahilan daw kung bakit mabagal tayong tumakbo sa panaginip ay dahil ang ating mga panaginip ay nangyayari ng slow motion. Ito rin ang dahilan kung bakit mahina o mabagal ang ating mga suntok kapag tayo ay nananaginip. Ayon naman sa dream analyst na si Laurie Lowenberg, kaya raw tayo mabagal tumakbo sa panaginip ay dahil sa tunay na buhay, kasalukuyan kang nakakaranas ng mababang kumpiyansa sa iyong sarili na siyang nagpapabagal sa mga bagay o responsibilidad na dapat mong ginagawa. Ang dalawang paliwanag na to ay pawang mga teorya lamang na nakabase sa iba't ibang pag-aaral dahil gaya nga ng sinasabi ko sa inyo, wala naman talagang nakakaalam ng totoo dito sa mundo nating punong-puno ng hiwaga. Ikaw kaibigan, naranasan mo na ba ang panaginip na to?